At yun nga mga kagala, ay pupunta nga pala kami ng Dagal-Dagal para pagkublihan ng mga bangkang ito mga kagala dahil may paparating nga na bagyo mga kagala. So samahan nyo kami mga kagala na magbiyahe papuntang Dagal-Dagal para magkakubli doon sa darating na bagyo para sa ibang bangka. At kasama nga pala natin si Kuya Ben at siyempre si Kuya Junjun at si Kap Efren, ang aming kapitan, at siyempre si Kuya RR at siyempre yung aming unit at siyempre yung vlogger yung gwapo. Let's go, samahan nyo kami.
So good morning mga kagala. So for today's video pala mga kagala ay mag-prepare kami mag-loading dahil may paparating na bagyo. So kukuble kami. Kailangan namin mag-loading ng mga stock, mga krudo, tubig. So nandoon na, nababa na namin. So mag-loading kami, then mamaya ay iikot kami sa pwede namin makublihan. Samahan nyo kami. Let's go. So yun yung mga tubig namin. Yun, tubig. So, kubli kami kung saan pwedeng makublihan. Pwede. Duyan ko. Tapos, kumakain na sila. Ayan. Tara, let's go. Kain sila. Ulam nila. Isda. Grabe. Yun, may kinilaw pa. Ayan, si RR yung pinakabatak dito sa amin. <laughs>
Kumanta ito eh. Kumanta kami ah. Kumanta ka? Kumanta kami?
Bumanat niya siya kagabi. <laughs> Kain muna tayo. Para may lakas. Kaya mga kagala, itong ulam namin. Dahil kailangan magpalakas. Tingat.
Kagwapo?
Ilan basyo nito, boy?
Ha?
Ilan basyo lahat?
Yan lang, yung labas, anim.
Lahat ng basyo mo, palabas mo na daw, boy.
Lahat ng basyo.
Luto ka rin?
Ha?
Luto ka rin?
Aro, yara, aro, ani.
Uy! Nagkabula ko na ang pamaw.
Ano may dyan na tayo, harap pa, iba. Kapangan ko pa nga ako eh.
Tagal kasi yung ano, tagal kasi na uno. Grabe talaga si Bibi. Parang ano kuya. Ganda na na ano mo yan ah.
Uy.
Masinso ka na.
Masinso na. Ii. Saan yung uno? Ikot din yan, di ba?
Ha?
Mag-ikot din daw yung uno.
Oo. Kasi ako lahat yan. Isiko.
Ay, sorry. Gala si Boss Ruet.
Kain tayo guys, kain.
Ay, kain dito. Deliver siya ng krudo sa amin dahil ikot kami ng Dagal-dagal. Ayun, mga kasama namin. Dalawa. Sama rin namin yan, kuble. Medyo maganda pa yung panahon ngayon.
Kuble, kuble lang dyan.
<laughs>
Tagal-tagal mo to?
Pod ka?
Dili eh.
Wa mo tanan?
Ha?
Wa mo tanan?
Tanang?
Ana, dry goods?
Wala na igibilin dito. Si Steve na nagpili ani.
Ah, ana, na lang.
Si Steve nagpili.
Na lang, kutan mo.
Hoy! Yung pa, ay ila. Bahala ka na.
Opo.
Pag maputol, charge yan.
Aragay. <laughs> Ingat, ingat.
<laughs> Magkita tayo sa Pizza Otso.
Okay.
Si Steve, di mapabayan.
Wait na.
At kasama nga pala natin yung Kiloma 4 sa pag-ikot mga kagala.
Tigil.
Ang bato. Tali, pa. Sama kayo ikot?
Ha?
Sama kayo ikot?
Sabay-sabay na tayo doon.
<laughs> Yun na, kasabay natin yun sila mag-ikot, magkuble doon sa may dagal-dagal. So, katabi yung dalawang kapatid. Si 4 at si 8. Yun guys, so update lang. Tapos lang natin ligo. Habang naghihintay tayo ng tubig na mainom, hindi pa nag-deliver, ng oras na. So, hintay rin namin, kasama namin tong web dos dati na Luma 4 na ngayon. At si Ben, tulala.
Kain tayo.
Kain daw. Ayan. Yan yung kasama namin pupunta doon sa Dagal-Dagal. Tago din. Eesh. So, bihis muna ako mga kagala. Baka dyan na dumating na tubig muna eh. Ah, ang tubig. Ganda ng panahon. Ganda ng araw. Pero sunod na araw, may malakas na bagyong parating. Grabe.
Tingnan natin sa ano yung bangka natin. Ayan, yung bangka natin <laughs> Dami nyo kasing lubid. Ayan, yung ano, kiloma 4, kiloma 8. Ayan. So, dalawa yan sila. Iikot kami ng dagal-dagal. So, hintay lang namin yung mga konsumo namin dahil mahaba-haba ang pag-safety namin sa bangka at saka malakas na bagyo. Kailangan namin kumpleto kami ng tubig. Kailangan yun kasi siyempre malakas-lakas yun. Walang tulugan. <laughs> Pantay talaga to. Tagal pa nga ng tubig. Hakutin pa namin. Low tide na. Ayan, si RR. Ready na yan.
Hey guys.
Ready na yan siya. Ay, salamat. Nandiyan na yung tubig, mga kagala. <laughs> Ayun na. Tubig. Baba tayo. Dumating na. So, hakutin na lang namin mga kagala. Tapos, sibat na tayo. Let's go! Ayan ang tubig. O, pa akong chinilas. Pero sige lang. Palag to. 28, di ba? Tubig natin. Mainit din. Kaso, ay ma'am. Agay. Init. Hello, ma'am. Turn on.
Hati lang kayo ng ano ha, ng tubig sa 4 at dito ha.
Yes po.
Kay 20 City yata.
28 po.
Ay, 28. Butas na yung isa.
Ay.
<laughs>
Tapos pala, doon maghahati rin sila ng ano, T1, saka yung Danisol.
Danisol? Oo.
Ito dapat sa Danisol, 20, 19. 26 yung ginawa naman ngayon, T1. Yung pala, hati-hati sila.
26. Ate-ate.
Hindi rin namin na alam na hati-hati pala. Apat na bangka pala to. Hati-hati.
Bale, 28 sa amin, no?
May jutso, yung butas, 27 na lang.
Kasi, ay, 27.
Butas.
Oo, ate na lang kami kay parehas lang rin yung kukublihan namin. Yung uno bago Danisol, parehas lang rin sila. Diyan lang rin sila magtago. Ito kasi mag-ikot pa kami ng dagal-dagal.
14-13. Okay.
Ano, John? Diyan na lang natin ikarga lahat. Kasi parehas lang, magkano lang rin naman tayo eh. Magkuha lang rin sa bangka.
Ano lang kayo kung sino makaunang makapaubos.
<laughs> Patakawan lang daw ano, inom.
Ligo ko yung mineral.
Ay, kung iligo, madali mo ko.
<laughs> Mayroon din, nagwalod na rin ng tubig.
Ligo mineral, laba mineral.
Pangligo na rin.
<laughs> Mga gala. Hello? Si RR, mahina yung tuhod ni RR ah. Mahina yung tuhod ni RR ah. Diyan lang R, ilapag lang natin dyan. Meron natin ni Kamada.
Yan lang ilabag mo. Yan lang.
Ayan, nagtulong-tulong na. Ano, karga nyo na doon o dito lang?
Dito na to, makuha na kami.
Oo, dito na lang. Para hindi na kami mahirapan.
Nakuy.
Ayan. Mag-alis na kami. Pwede na si Kuya Alvin magkunta sa dagal-dagal, oh.
Ay, namiss ko si Kumari doon.
Kumare, namiss mo kami cellphone doon. <laughs> Di na ito nahulog cellphone mo.
Oh, sige. Oh. Ah.
Kumare, pati.
Ay. Ano? Sige.
Doon ka, R. Yeah.
Ay, hindi.
Doon ka, <laughs> maipit ka dyan. Doon, kabila.
Ano, boy, boy. Boy, sabihin mo sa Ate Mel, magsakay na lang siya kay Boy.
Oh. <laughs>
Hindi na sa bangka para ma-receive niya ang arrival ng mga nagtutugados. Walang mag-receive ngayon.
Tatlo kami magapunta doon. Dagal-dagal, magakonboy. Kaming tatlo, si Uno, itong 4 at si 8. Lipat muna ako dito. Tatlo lang to sila eh. I-vlog rin natin itong mga kasama natin dito.
Era, ang otso. <laughs> Era. <laughs> Ayan, otso. So, mauna sila. Kasi ito, galod pa ng tubig. So, yung uno nandoon, kabila. So, mauna lang yan sila. Dahil kami ay nagaload pa ng tubig. Itong isang bangka. Wala tayo mapadaanan ng kayak ah. Wala pa lang sampahan ng kayak. Alright. So, nandito na tayo. Ayun sila. Bali, tatlo sila doon. Dito, apat-apat kami. Lipat muna tayo dito. Dahil wala pang mga tao ito eh. Saan ba natin ito padaanan? Ito na lang. Boss! Pwede ba sa'yo? Tanggal din. Oh! Ah. Kaya na to. Uy.
At yun mga kagala. Nga, yung uno, nauna na. Kami pangatlo. Bali tatlo kaming pupuntang Dagal-Dagal para mag kuble doon dahil by Thursday parang darating yung bagyo. Thursday ba? O Wednesday? Hindi ko lang alam. Kasi malakas yung bagyo, super typhoon, kailangan namin kumuble doon sa may Dagal-Dagal. So, tara, samahan nyo kami mga kagala. Sa biyahe. 3 hours na biyahe papuntang Dagal-Dagal. Let's go! So yun mga kagala, nauna talaga yung dalawang bangka sa amin. So kami na nasunod lang.
Nagabawas na rin doon. Nagabawas na rin sila.
Bawas na. Okay, ginahintayan tayo. <laughs> So, yun nga. 3 hours kami magabiyahe. Tapos, doon na kami magkuble. Tali-tali na doon sa mga puno. Dahil malaking bagyo ang darating.
Nagalapit na rin, nagalapit. Pero mamamay na lang.
Nantok na ako. Ay, magandang beach to mga kagala. Ayan. Ayan yun. Magandang beach. Oh. Alam ko kung anong beach yan. Basta maganda. Ah, ayaw na sila. Dalawa. Yun. Nagsunuran. Yung 8 at yung 1. Doon kami dito sa Puwitan. Bye-bye na namin yan. So yan, pag ganon. Haba-haba. Haba-habang biyahe. Patulog muna ako. So yun mga kagala. Gising lang natin. Nakatulog din tayo. Siguro mga 30 minutes tulog. Antok talaga. So yun, hapon na. Kalahati pa lang kami. <laughs> Takbo namin ay 12. Ayun yung ano, dalawa. Ayan yung dalawa. Ayan. Takbo namin 12. Ayan. Mga kasama, mga tao yung sa bangka.
Doon pa kami sa bukid na yun. Yun. Doon pa. Hindi ko alam kung anong lugar na to. Dito rin kami nagdaan nakaraan eh. Naabutan na namin sila. Kanina medyo mabagal eh. Hindi lang nakuha yung kambya. So, na ngayon nakuha na ang kambya. Ayan, naabutan na namin. Ayan yung uno. Uno, yung otso. Ito yung 4. Tatlo kami doon sa tago, sa dagal-dagal. Yung mga ibang kasamahan, ayun, mayroon na pistuhan, nakasafe na rin sila. Kami na lang, biyahe pa. More or less 2 hours kaming biyahe pa. Layo-layo pa. So, medya-medya lang. So, yun yung unit natin. Yung 8. Umampa lang tayo dito dahil kulang ng tao. Kaya, dito tayo ngayon. Yan dati yung unit natin, yung uno, kung natatandaan nyo pa. Diyan ako na dati nagasampa sa uno. Ayan, yan na yung uno. Ngayon, yun, si Alvin. <laughs> Kakaway-kaway si Alvin, ewan kung kita sa kamera. Mga kasama natin si Kuya Alvin, Kuya Junjun, at si RR. Kita mo, uno. At yung unit natin, Kiloma 8. Guwapo. May huli na, may huli.
Wala nga. Ngayon lang kami nakapaila. Yung uno kanina pa nakasunod sa puweta namin.
<laughs> Sabi ko nga kanina, hindi kayo makaarya, kayo uno nakasunod sa inyo. <laughs>
Ay, yung yan. Buti na lang, nagtago sila.
Hindi ako makakape. Walang kape.
Kayo sana mahuli ko kanina.
<laughs> Ha?
Tayo.
Pa, layo pa.
Tayo pa.
Layo-layo pa konti. Kapoy ka?
Ha?
Nakapoy?
Kapoy na po.
At dito nga pala mga kagala, pinalitan muna natin si Kapitan dito mga kagala magtimon dahil medyo napagod na siya kakatimon maghapon mga kagala.
Dito ako makapansin mo. Paglibot ako
Saan?
dito.
Maganda sunset dito?
Oo. Maganda sunset dito. Kala mo lang. Sa akin lang placer namin nag-ilaw ba?
Wala man yata placer dito?
Dito sa taas?
Meron?
Oo.
Oo.
Ewan ko ba, nagiguba man or hindi. Hindi siya maganda tingnan. Asa pa bandang dagal-dagal na yan? Ya?
Oh, yan pa. Ano mo pa yan?
Pero pwede man kayo dyan.
Oo, oh, yan. Dilim na doon pagdating.
Pero meron ng zipline sa kabila.
Oo, oh, may zipline.
Sa mabanda.
Doon pa. Haba na zipline dyan, no?
Haba yan. Ilang kilometro yan.
Eh. Tawid sa kabilang isla, ha?
Oo. Kaya may tuktok na yan.
Oo.
May isla na yan, oh.
Diyan ka nga. Ito yung Bora, ah.
Oo.
Ah.
Ano, daanan mo siya, oh.
Speedboat yun ah. Speedboat yan ah. <laughs> Tinabi na tayo mga kagala ng mga biyahe. So malapit na rin kami. So hindi ngayon makita yung pupunta namin dito. Malapit na kami dito banda na area. Pero hindi nyo makita. Ayan, sinusundan na lang namin yung bangka sa unahan namin. Yung 8 at yung 1. Finisin muna natin tong lubid. Ito lang sa gabal. So, nandito na kami. At yun na nga mga kagala. So, nandito na tayo. Pisto na. So, bukas na lang kami mag fix. Tali sa mga bakawan. So, magbuya muna kami dito. Gabi na kasi. So, hanggang doon lang mga kagala. So, abangan nyo na lang ako bukas sa another vlog natin. So, this is your man, Marcktv. Let's go!